Attack daw yun ang sabi ng Saber dito. Kaya sabi ko, sige tara, mangita tag kontra dire. Ayan, dito man yung isang mata. Impas na yan talaga pagkaganyan mga doy. Kaso yung Lucas, naramdaman ko talaga yung presensya niya. Mali ba yung ginawa ko doon? Halak ka, ano to, nagpa-party sila sa mid, tapos yung Saber nagtago-tago lang. Sus Mariusip ka naman in town, doy. Kaya inunahan ko na talaga mga doy, hindi na pwede kasing maniid ka pa, ikita mo na nga yung kahintang nila. Pero bakit ba naman in taon ganon? Ni isa, wala akong nakuha doon. Pagkasayang naman yung umpisa ko, ako yung nagkugi, tapos hindi man lang in taon nila ako binigyan. Ay, madamot pala tong mga kakampi ko. Kaya mas pinili ko na lang talaga muna mag-solo dito mga doy. Pakita ko sa mga kakampi ko na kusgan ako kahit wala sila. Makadali talaga ako dyan. Pero joke lang yun, di pala ako makadali ngayon. Joed, parang awa mo na. Kaawaan mo naman intawon yung sarili mo. Sus Mariusip ka naman intawon ni, naghahabol ka sa wala. Nagkaroon ka tuloy ng meron. Sinabihan ko yung MM dito, eh mag-push na, ano ba yung nasa isip mo? Puro ka na lang tago dyan sa tanglad. Kang dumating man na naman si Lucas, ah, bahala ka na dyan, doy. Baka pag hindi ko mapigilan yung sarili ko, mahinaykan ko lang talaga yan. Pag alam nyo kasi mga doy, nalugi yung kalaban, huwag nyo nang patulan. Mindset ba? Mindset lagi. Sige, tama yung ginagawa mo, Saber. Maniid ka lang sa kalihukan nila. Yan, patusin mo na yan. Kaso kay hindi man yung tao niya kaya mga doy. Meaning to see, ibig sabihin, malakas lang pala yung tao ng mga kakampi ko kasi nandyan ako kanina. Tapos pinagpait niyo pa sa akin kanina yung gusto ko sana, pero kinuha niyo pa rin talaga. Nakapwesto na pala sila sa pagong mga doy, pero pilitin natin makuha yan. Pero hindi talaga tayo nagwagi mga doy kasi nagwagi yung mga kalaban. O ito naman mga doy ha, ako nagpo-front yan mga doy, dapat meron ako sana talaga dyan. Pero anong nangyari? Bakit naman in taon ganun? Ni isa wala na naman ako. Malakas lang talaga in taon yung mga kampi ko pag nandyan ako. Kaya bahala na kayo dyan. Nangluod na ako. Sinabihan ko yung Cecilion dito, higupin mo doy. Papanigurado ko sa'yong may assist sa gagawin ko. Kaya sinulod ko na dito mga doy. Meron talaga siyang assist doon sa nangyari na yun kasi makukuha ko talaga yan. Kahit hindi pa niya gusto. Grabing turbo ng lunglong. Oh, nag-super saiyan talaga yung taon siya mga doy. Kaya nagdumali na rin talaga ako. Tapos siya na yung pinanterya ko kasi wala na siyang super saiyan mga doy eh. Pagka ganyan mga doy, sa tubig, ilista nyo na yan. Nadamay pa nga yung taon yung Lucas. Sabay alis na parang walang nating naitabo. Tapos dito, nagmarcha kami tatlo mga doy. Ay, sabay-sabay tayo. Sus, kay nag-conceal man siya. Meaning to say, ibig sabihin, may balak yung kakampi ko na yun. Kaya ginawa niya yun mga doy. Mindset ba? Mindset lagi. Tanawa ragod. Pagkaluin taon sa saber namin, mali kasi yung tinindugan mo dyan, doy. Hindi ka dapat ganun. Lalom kayo ka ato. Bigla ka tuloy sa nangyari sa'yo. Tulad ng nangyari din kay Mia Khalifa, nabigla din siya. Ah, pareha lang kayo nabigla. Tapos dito, nasa lobong ko yung taon yung longlong.
Sus, Mariosep, kaintawon long. Hindi ka talaga uobra sa akin. Wala kang sayan eh. Mindset ba? Mindset lagi. Kaya dito sinabihan ko na yung mga kampi ko na attack na ka. Na naluoy, na gid intawon ko pag-ayo. Kaya dito narinig ko na naman yung victory.